Grabe, nakakagulat nung pinasunod tayo ng isang puppy ni Mama Fiona. Dito niya tayo dinala sa kapatid niya na nahulog pala sa kanal. Sobrang grabe ng mga naganap ngayon sa mga puppies ni Mama Fiona. Nag-start ngayon alas siyete ng umaga. Halos lahat nga pala na makikita nyo ngayon ay mga kuha sa C C T V at nakita ko nga dito sina Mama Fiona at mga puppies niya na dito talaga nagdededehan sa may dulo at grabe nakababa na nga sila.
Hanggang sa maya-maya pa nung tumakbo na nga si Mama Fiona paalis ay dumiretso na rin ang pagtakbo ng mga puppies niya kasakasama niya.
Nung time na to, nasa labas na nga pala yung mga pack members natin para sa kanilang morning exercise hanggang sa maya-maya pa naispatan na naman natin si Mama Fiona na bumalik nga bigla at may kasunod siyang isang puppy niya.
Pero nakakapagtaka kasi apat yung mga puppies niyang kasama kanina tapos isa na nga lang yung
kasama niya ngayon pagbalik. Ay, saan na kaya napunta yung tatlo pa? Diyos ko, grabe. Kaya talaga delikado na paggala-gala lang sila dito.
Hanggang sa nawala na naman nga yung isang puppy tas biglang lumitaw na naman siya. O diba grabe kung saan saan na naman kaya nagpupunta itong mga puppies na ito. Itong isang puppy naman na to nakasama ni Mama Fiona, spotted nga siya na bumalik naman dun sa kanilang taas. Mukha nga inihatid pa talaga siya ni Mama Fiona doon. Alam niyo yung parang sadyang pinabalik siya ni Mama Fiona dyan. Sinama niya kasi talaga pabalik dito. Kaso dahil nag-iisa nga siya dyan, hindi rin naman siya nagtagal at ayan tumakbo nga ulit siya pabalik sa kanyang Mama Fiona. Nakailang beses rin nga siya nagpauli-uli papunta dun sa dulo tapos pataas. Hanggang sa nakita nga lumabas si Mama Fiona at bumaba, kaya ito sumunod na naman sa kanya yung isang puppy niya na yan at ibig sabihin lahat na naman ng puppies ay wala. Or natambay nga lang siya dito sa may dulo kasama mga Mama Fiona niya. Natakot nga lang siya nung biglang may lumabas na motor kaya naman talagang tumakbo na siya pabalik dito sa taas. Hanggang sa maya-maya pa naispata naman si Mama Fiona na kasama nga niya itong tatlo pa niya mga puppies. O diba mukhang inihatid niya nga ulit pabalik dito. Diyos ko, talagang ito mga to parang naggala-gala pa. Kitang-kita nyo nga na tatlo yung mga kasama niya at naglaro-laro pa sila dito sa may gitna ng kalsada. Diyos ko, napakadelikado para sa mga puppies na ito. Hanggang sa maya-maya pa nga itong si Mama Fiona ay nilid na nga ulit yung mga puppies niya paakyat. Bale, nauna na nga pala si Mama Fiona nung time na to pag-akyat. Tapos saka nga sumunod yung iba pa niya mga puppies. Pero talong puppies lang yung sumunod tapos yung isa kitang-kita na parang may sinisilip siya sa malayo. Hanggang sa nagtatakbo na nga siya ulit pabalik doon sa pinanggalingan nila kahit nga yung mga kapatid niya at yung mama niya ay nasa taas na. Dito na nga sila naispatan ng kanyang kuya Sermier kaya naman ayan talagang kahit nagbabantay siya ng ating pack members, napaliban talaga siya ng bakod at napatakbo para nga sundan yung isang puppy. Tapos pagdating niya nga doon sa may dulo, ito na nga po yung nakita niya. Buti na nga lang nag-video sa kasi kung hindi, dito siguro kayo maniniwala na itong isang puppy na to kaya pala bumalik, binalikan niya yung kanyang kapatid para nga manghingi ng tulong kasi nahulog pala siya sa kanal. O diba sobrang tatalino ng mga to, talagang binalikan niya yung kapatid niya at umupo lang siya sa tabi ng kanal para nga manghingi ng tulong. Habang sinasagip naman ni Kuya Sermer niyan, may isang puppy na naman nga na tumakbo papunta doon kaya ito tatlo-tatlo na yung puppy dala-dala niya pa uwi. Hindi nga siya magkaintindihan dyan kung paano sila bubuhatin kasi syempre ang lalaki na nila tapos tatlo pa yung buhat-buhat niya dyan para nga maibalik. Nung time nga na to walang nakabantay sa ating pack members kasi andito nga si Kuya Sermer nyo sa mga puppies na ito kasi nga natatakot rin siya baka magsiwala ang mga ito. Hindi rin nga siya agad-agad nakabalik kasi talagang tinatabi-tabi niya nga ang mga puppies na to kasi tingnan nyo, pilit nga silang bumababa. Buti na nga Lang may mga pakonti-konting video ng ganito para kitang-kita nyo since hindi talaga malinaw sa C C T V. Kahit ano ang pagbubugaw ni Kuya Sermer nyo, talagang bumababa pa rin talaga itong mga puppies na to dahil syempre makukulit sila at caring-caring na nila kaya pauli-uli talaga sila. Kaya talaga nakailang pabalik-balik din si Kuya Sermer, mabugaw nga lang itong mga puppies na to para hindi na sila totally makababa.
La.
Sa huling bugaw naman niya, nag-work nga kaya nakapasok na ulit siya sa loob hanggang sa maya-maya itong si Mama Fiona may isinama na naman na isang puppy.
Ba. Kaya.
Kaya naman for the liban na naman si Kuya Sermer para nga habulin ulit itong isang puppy na to na dinala ni Mama Fiona sa malayo. Grabe naman din si Mama Fiona kasi.
Si.
Kaso naibalik nga ni Kuya Sermer niya itong isang puppy na to, nagtaka nga siya kasi iisa na daw at wala na yung iba pang tatlo at hindi naman nakita sa C C T V na tumakbo sila. Bigla na nga lang sila naglaho kaya itong si Kuya Edmar talagang lumabas para hanapin sila at hindi talaga niya nakita kahit nga itong si Mama Fiona parang hinahanap yung mga puppies niya.
Sila.
Hindi talaga nakita ni Kuya Edmar yung mga puppies at isa lang yung nakita niya kaya bumalik nga ulit siya dito sa loob.
Om.
Hinintay nga muna natin kung lalabas ba yung mga puppies kaso never sila naispatan sa camera at hindi rin sila nakikita talaga dun sa taas. Kaya naman maya-maya pa lumabas nga dalawa natin si Kuya, si Kuya Edmar at si Kuya Jomar para nga hanapin yung mga puppies.
Taas.
Nagmotor pa nga sila nung una kasi doon sila pumunta sa malayo.
Yo.
Nagtanong-tanong rin nga sila sa mga tao tapos nagpunta rin sila sa mga tubuhan. Talaga naghiwalay pa sila paghahanap hanggang sa finally nakita naman daw nila sa tubuhan. Grabe mga puppies na ito, talagang ang layo na daw nang narating nila doon sa may tubuhan at nagsuot-suot na nga daw sila doon.
Buhan.
Kaya naman na-trauma na si Kuya Edmar nyo since ang hirap nga nilang hanapin. Tapos sakto rin nga daw na nagtatabas ng tubuhan at delikado nga itong mga puppies na to kaya pinasok niya muna dito sa loob ng gate or dito sa loob ng mansyon natin sa off-leash area ng ating pack members.
Tapin.
Kaya itong si Mama Fiona, tingnan nyo, pilit na tinatawag at pinalalabas sa mga puppies. Pero hindi naman na talaga pinalabas ni Kuya Edmar nyo at ni Kuya Jomar kasi nga syempre delikado, baka maya-maya pumunta na naman sila sa may tubuhan.
Niya.
Noong kinahapon na nag-umpisa nang maglabasan ng ating pack members at nauna na nga itong si Brindel kaso takot nga itong mga puppies kay Brindel.
Buhan.
Ito nga una umutla itong blue eyes na to, kitang-kita nyo rin talaga yung mata niya, diba? Blue na blue talaga, ang ganda-ganda. Noong una takot talaga sila sa ate Brindel niya at hindi sila masyadong lumalabas pero tinawag nga sila ng Kuya Jomar niya kaya nagsilabasan din nga sila. Alam niyo naman nga pala na itong mga puppies na to ay pamangkin nga ni Ate Brindel kaya ayan, tuwan-tuwa naman si Ate Brindel nung makita nga niya itong mga to kasi kaparesan naman talaga niya ng kulay. Yun nga lang, hindi sila masyadong pinansin ni Ate Brindel kasi nagpati na rin nga itong si Brindel at pinapasok na sa loob.
Yun.
Maya-maya pa mga males naman yung pinalabas at grabe kasi talagang pinagkaguluhan nga nila yung mga puppies na nasa ilalim.
Maya. Kahit
Kahit nga nananahimik na sila doon, eh, kinukulit sila ng pack members kaya isa-isa nga silang kinuha mula dito sa ilalim tapos ipinasok nga sa kubo.
bo.
Paano ba naman kasi hindi nga nagpapati itong pack members natin, mas inaasikaso nila yung mga nakikita nilang puppies. Saka lang rin nga lumabas itong mga puppies na to nung makatapos nga magpalabas ng ating pack members.
Puppies.
Kaso itong si Hercules talaga inilabas pa rin dahil nga mag-afternoon walk siya.
Siya.
Natakot tuloy sa kanya itong ibang mga puppies pero in fairness naman hindi naman sila masyado nagsitakbuhan. Yun nga lang natakot sila sa sobrang laki nitong si Hercules. Pero alam niyo naman ang babait ni Hercules kaya hindi naman niya sinaktan itong mga puppies na to.
Pero
Ito rin nga pala muna magsistay sa ating mansyon or dito sa off-leash area na to ang mga puppies natin kasi delikado pa sila sa labas at sa tubuhan.
dito.